Mga kwento ni Kuya Berto.
Magandang gabi, Kuya Berto. Ako si Lara, twenty-nine anyos. Tatlong taon na akong nurse sa Saint Gabriel Medical Center. Isang maliit pero kilalang ospital dito sa Quezon. Alas dos ng madaling araw, tahimik ang buong ospital. Ang tanging maririnig mo lang ay ang mga beep sound ng mga aparato sa katawan ng mga pasyente at ang mahina at halos di marinig na yabag ng mga nurse sa sahig. Akala ko noon ay sanay na ako sa lahat ng klase ng pasyente. Iyak, sa dugo, sa kamatayan. Pero isang gabi, isang gabi na nagbago ang pananaw ko sa buhay at sa kamatayan. Night shift ako noon, ten p m hanggang six a m ng umaga. Normal na gabi pero ramdam ko na pagod na pagod na yung katawan ko. Kape lang ang tanging sandata ko noon para hindi ako tuluyang kainin ng antok. Lara, ikaw muna sa I C U ah, sabi ng head nurse kong si Ate Minda. May bagong admit kasi at critical case daw. Tumango lang ako. Sanay na kasi ako sa ganito. Mga pasyenteng halos walang malay, nakatubo, at bihira lang ang bumabantay. Pagdating ko sa I C U, tatlong pasyente lang yung nandun. Si Mang Dado, yung diabetic na matagal nang hindi gumagaling ang sugat sa paa. Si Aling Rosa, stage four cancer at mahina na. At yung bagong pasyente na lalaki, nasa early forties siguro. At sa logbook nakasulat lang ay unknown male, found unconscious near the highway. No I D, no contact info. Walang kamag-anak, walang pangalan. Kaya tinawag na lang namin siya ang Patient X. Bandang alas dos ng madaling araw, Tahimik na ang lahat. Nakaupo lang ako noon sa nurse station, nagkakape habang nagche-check ng charts. Biglang tumunog yung bell. Senyales na nag-call bell mula sa room number three. Sa isip ko, imposible kasi room number three. Nakakomatos kasi si patient X. Sino magdo-doorbell doon? Kinuha ko yung flashlight ko at pumasok. Malamig agad sa loob. Mas malamig kaysa ibang kwarto. Yung tipong kahit nakajacket ka ay ramdam mo pa rin na giniginaw ka. Tahimik ang makina. Steady ang heartbeat monitor. Pero may narinig akong mahinang bulong. Magaling na po ba siya? Napalingon ako sa gilid ng kama. May matandang lalaki. Nakaputing polo na kupas. May dala pang maliit na rosaryo. At nakangiti lang. Ah, bantay ka po niya, sir? Tanong ko sa kanya. Hindi siya sumagot, Kuya Berto. Ngumiti lang siya ulit, tapos naglakad papalapit sa akin. At muli ay sinabi niyang, magaling na po ba siya? Mas mahina niyang bulong sa akin. Naramdaman kong mas lalong lumamig ang paligid, kaya tumalikod na ako para umalis. Ngunit bago ko tuluyang sarado ang pinto, ay nilingon ko muli sila. Subalit, wala na yung lalaki na nagtatanong sa akin kanina kung magaling na ba siya. Kinabukasan, sinabi ko kay Ate Minda ang nangyari. Baka guni-guni mo lang yon. Pagod ka lang kasi, sabi niya. Pero pansin ko, parang hindi siya nagulat. Parang may alam siya pero ayaw sabihin. Lumipas ang dalawang araw. Tuwing alas dos na madaling araw ay umiilaw ang call bell ng room number three at laging walang tao pag tinitingnan ko. Naramdaman kong may nangyayaring kakaiba. Kaya naman pinakiusapan ko si Kuya Ben, yung security guard namin. Sige Lara, check natin yung footage kahapon ng alas dos. Pag fast forward namin sa alas dos, nakita ko ang sarili kong pumapasok sa kwarto. Pero may isang itim na anino sa sulok. Hindi malinaw, pero kitang-kita. May balikat, may ulo, pero walang mukha.
At habang nakatalikod ako, nakita kong parang lumapit ito sa akin. Tapos biglang nag-flicker yung camera. Pagbalik ng feed, wala na ako sa frame at parang may ilang segundo na nawawala sa footage. Teka, putol yung video ah. Ganon din last week, lagi dito sa room number three, sabi ni Kuya Ben. Kinabukasan, may dumalaw na isang babae. Halata sa mata niyang ilang araw nang hindi natutulog. Excuse me po, sabi niya sa akin. May pasyente po ba kayo dito sa I C U? Lalaking nakakoma? Nasa kwarenta na po ang edad. Sabay pakita ng litrato at agad ko namang nakilala yung nasa larawan. Siya nga si Patient X at katabi niya sa litrato ang lalaking bantay niya kagabi. Agad ko siyang sinamahan at tinuro ko ang room number three. Ma'am, siya po ba hinahanap niyo? Tanong ko. Opo, tatlong araw ko na pong hinahanap kung saang hospital siya dinala. Salamat naman po at nandito pala siya. Nagulat ako sa sinabi niya, Kuya Berto. Kasi nung unang gabi pa lang ay may bantay na siya. Sabi ko sa babae, yung pong katabi niya sa litrato, pinakita mo sa akin kanina. Siya po yung bantay niya nung unang gabi. Kita ko ang pagkabigla sa mukha ng babae. Bigla siyang tumigil, tumingin sa akin at humagulgol ng iyak. Imposible po. Kasi si Papa yan. Tatlong taon na po siyang patay. Nanlaki ang mga mata ko, Kuya Berto. Ma'am, imposible po yun, sabi ko sa kanya. At kinuha niya muli ang litrato at ipinakita sa akin. At nang makita ko, siya nga, yung matandang lalaki. Nakita kong bantay nung unang gabi. Siya ang nasa larawan. Kinabukasan, hindi ko na maalis sa isip ko ang nangyari. Pero nagulat ako nang marinig kong nagsalita si Patient X. Mahina, paos, pero malinaw. Nasaan si Papa? Tanong niya. Napaatras ako, Kuya Berto. Sabi ko, Sir, paano niyo nalaman na nandito siya? Tumitig lang siya sa kisame. Pagkatapos ay huminga ng malalim at tuluyan ng nalagutan ng hininga.
Kinremate daw siya kinabukasan. At noon ay hindi ko na nakausap muli ang babaeng dumalaw. Pero simula noon tuwing alas dos ng madaling araw, umiilaw pa rin ang bell ng room number three. Kahit binakante na ito at minsan ay may naririnig pa ring mahinang mga kalabog sa loob ng kwarto. Simula noon, Kuya Berto, tuwing night shift ako, nilalampasan ko na lang ang room number three. Pero minsan kapag dumadaan ako, nararamdaman ko pa rin ang malamig na hangin at parang may matang nakamasid pa rin sa akin.